Ubas, o grapes sa English. Maraming mga varieties ng ubas tulad ng berde, pula, itim, dilaw at rosas. Ang mga ubas ay lumalagong puno, at may mga binhi o buto, at walang binhi na mga pagkakaiba-iba. Ang pang-agham na pangalan ng Vitis vinifera, na lumaki ng higit sa walong libong taon, ay may mga benepisyo sa pangkalahatan upang maalis ang maraming mga problema sa kalusugan, tulad ng paninigas ng dumi, hindi pagkatunaw ng pagkain, pagkapagod, mga karamdaman sa bato. Tulad ng iba pang mga prutas at gulay, ang ubas ay isang mahusay na mapagkukunan ng hibla at tubig. Ang pagiging mayaman sa mga bitamina, mineral at hibla, ang mga ubas ay nagbibigay ng lakas at tumutulong sa amin na mas maging fit. Na naglalaman ng kinakailangang dami ng folates, niacin, pantothenic acid, pyridoxine, riboflavin, thiamine. Ang grapes ay mayaman din sa mga bitamina C, E at K. Ito rin ay isang kamalig ng iba't ibang mga mineral tulad ng potasa, sosa, calcium, iron, tanso, manganeso, keratin A, keratin B, zinc, magnesio, cryptoxanthin, lutein zeaxanthin. Ito ay isa sa pinakatanyag na prutas sa buong mundo dahil sa lasa, pagkakayari, lasa at pagkakaiba-iba nito. Ang mga ubas ay maliit at bilog na prutas na tumutubo sa mga kumpol sa isang pangmatagalang at nangungulag sa makahoy na puno ng Vitis. Ang sikat at masarap na prutas na ito ay nakapak din sa maraming mahahalagang nutrisyon. Bukod sa bunga ng halaman ng ubas, ang mga binhi nito ay kapaki-pakinabang din para sa kalusugan dahil nakakatulong silang mabawasan ang pamamaga at maiwasan ang mga sakit sa mata sanhi ng diabetes. Ang katas ng binhi ng ubas ay may mataas na nilalaman ng antioxidant. Ang mga pakinabang ng mga ubas. Ang mga berry ay ipinapakita na natupok ng mga taong may likas na katangian para sa pagpapakita ng mga pathological para sa puso. Ang nitriko oksido ay nilabag ang dugo at hindi pinapayagan ang mga clots ng dugo na mabuo. Pinapabilis ng iba pang mga elemento ang sirkulasyon ng dugo, lumawak ang mga daluyan ng dugo, alisin ang cholesterol. Ang lahat ng ito ay itinuturing na isang mahusay na pag-iwas sa coronary artery na sakit, bradycardia, tachycardia, atake sa puso, at stroke.
Ang benepisyo ay sariwang purong juice ng ubas. Tanging two hundred megaliters. Ang inumin ay makakatulong upang makayanan ang mga madalas na migraines, mataas na presyon ng dugo at hindi regular nito, matagal na pananakit ng ulo. Ang mga ubas ay ginagamit upang maiwasan ang Alzheimer's. Dahil sa sistematikong pagtanggap ng isang neurodegenerative disease, ay nangyayari ng walang mga komplikasyon at kahit nahihinto. Ang lahat ng ito ay nakasalalay sa mga pandiwang pantulong na gamot na natupok. Pinahuhusay ng ubas ang epekto ng mga droga. Sinasabi ng mga siyentipiko sa mundo, na nagkakaisa na kinakailangang kumain ng mga ubas, para sa mga taong may mga sakit sa mata. Ang kalahati lamang ng bongkos bawat araw, ay babawasan ang posibilidad ng pagbaba ng paningin ng tatlumpu't lima hanggang apatnapung porsyento, bawasan ang panganib ng pagbuo ng mga katarata, at palakasin ang mga kalamnan sa mata. Ang mga ubas ay nagdaragdag ng aktibidad sa utak, sa pamamagitan ng pagpapasigla ng mga neuron. Kung kukuha ka ng isang cluster bawat araw, pagkatapos ng two point five na buwan, mapapabuti mo ang memory, visual at pandinig na pangunawa, konsentrasyon at lohika. Ang mga ubas ay kapaki-pakinabang para sa mga mag-aaral, mga batang nasa paaralan, mga manggagawa sa ulo ng paggawa. Kinakailangan na kumain ng mga ubas kapag nakikita ang mga sakit sa paghinga. Kabilang dito ang tuberculosis, bronchitis, pleurisy, pneumonia, hika. Ang sistematikong pagtanggap ay magpapabuti sa kurso ng sakit at bawasan ang bilang ng mga pag-atake sa isang minimum. Ang juice na batay sa berde o itim na ubas na may pulp ay nakakatulong na mapawi ang pagkapagod, kabilang ang malubhang uri. Ang mga bitamina ng grupo B, na nagtitipon sa mga kumpol sa malalaking volume, ay kumokontrol sa aktibidad ng central nervous system. Bilang resulta, ang pagkabalisa, pagkabalisa. Ang ubas ng ubas ay idinagdag sa ilang mga gamot na idinisenyo upang labanan ang kanser sa mga bituka at lacteal glands. Hinaharang ng ubas juice ang daloy ng dugo sa mga tumor, sa ganyang paraan nagpapalitaw ng pagkawasak ng neoplasma. Pinapabuti ng ubas juice ang bituka, peristalsis at microflora. Ang inumin ay dapat dalhin upang mapawi ang sakit sa tiyan, na nagpapakita ng sarili nito bilang resulta ng mga gastrointestinal na sakit. Pinahuhusay din ng juice ang panunaw, inaalis ang pagwawalang kilos at nakakalason na sangkap. Ang mga ubas ay may isang tampok upang alisin ang urea, pati na rin mapabilis ang gawain ng mga bato, at apdo. Kapag ang juice ay natupok, ang mga idmas ay inalis, ang mukha ay mukhang sariwa, ang balat ay kapansin-pansin at mas mahigpit ang balat.
Ang mga puting ubas ay nagbabagsak ng buhangin at bato na mas mababa sa one centimeter ang laki sa mga bato. Ang mga ito ay ilan lamang sa napakagandang epekto ng ubas sa ating katawan. Kung nagustuhan ang video na ito, maaari po kayong mag-subscribe, at pindutin ang notification bell, para sa susunod na video.